Hello mga Katinders, MommyTind's19. So nag-close na ako ng store, 7 p.m. At dito ako sa aking mga alagang rabbits. Nandito si Cotton. Tinatap ko yung ulo niya. <laughs> Kasi alam niyo naman, 'di ba, si MommyTind's the whole day ay napaka-busy nandun sa store. So wala akong time sa kanila. So binabawi ko yung time ngayon dito before ako matulog. Aga akong tutulog mga Katinders. So yung aking quick sharing lang ay regarding sa magkano ba talaga yung puhunan na magsa-start ng sari-sari store. Yung sa akin, kung napanood nyo aking mga sinaunang vlog, sinaunang 13,000 ako nag-start. At tapos, nakikita ko naman na lumalago naman si store. Hindi naman ganun ka mabilis na lumago talaga kaagad. Pero, nagiging bread and butter ko rin si sari-sari store. So, ngayon, nakikita ko pag nag-grocery ako ng 5K, 10K ay napakakulang sa sobrang mahal ng bilihin. Siguro kung ngayon ka pa magsa-start ng pagsasari-sari store, yung para sa akin na, baka kailangan mo na mag-start up ng 15,000 kasi kapag pag 10,000 kasi parang, kumbaga sa Bisaya pa, hindi pa na-forma ba yung store mo. Meron ka pang mga items na hindi mo pa nabibili. So para sa akin, pwede na yung 15,000 na panimula. Actually, pwede nga 2,000 eh, pero hindi pa nga lang talaga kumpleto. More on mga chichirya, pero wala pa yung mga basic needs talaga na hinahanap ni customer. Alam niyo naman na napakamahal ang bilihin. So, I suggest, ito lang sa akin, 15,000, pwede na mag-start. At pagbago pa, huwag niyo munang galawin yung puhunan, yung kita mo, iikot-ikot mo hanggang sa mabili mo na halos lahat ng kailangan ni customer. That's the time na pwede ka nang kumuha ng papiso-piso, mag-savings ka ng 10 pesos, 20 pesos, ganun, unti-unti mo lang. At nakikita naman natin kung kumikita ba talaga si store o hindi. So, ganun lang. Kasi ngayon lately, nafe-feel ko rin na napakatumal, mga katinders, no? So, mas maganda yung mas start tayo ng maliit lang. Huwag na muna yung mga tag 50K. Pero depende naman sa inyo, ha. Hindi naman ako pwede magsabi na hindi kung meron talaga kayong malaking puhunan. Pero dun talaga sa magsa-start talaga na gustong i-career, tulad ni MommyTind's, ay magsa-start muna kayo ng maliit muna na halaga sa halagang 15,000. So, medyo kumpleto na yun. Hindi siya kumpleto-kumpleto, pero at least nabibili mo na yung parang, ano, paano ba i-explain? Yung parang Nakaplastar na ba yung store mo? Parang sari-sari store na tingnan na yung parang daming kulang-kulang. So, yun lang yung aking masasuggest. At comment down below kung meron pa kayong mga gustong itanong kay MommyTind's at baka itatry ko na i-vlog ko siya bukas. So, good night mga katinders. Hanggang dito na lang at bigyan ko muna oras ng mga alagang rabbits ko. Okay? Thank you for watching. Good evening. Happy selling sa ating lahat. Thank you for watching.